Ang aking panawagan dyan sa mga mga nakaupo, ika nga. Yung mga nakikita ko dyan sa palibot dito sa Metro Manila na natutulog lang dyan sa daan, na walang masilungan, walang matulugan, dyan lang sila uh, pakalat-kalat. Baka ho pwede na humingi ako ng pabor sa inyo mga nakaupo na yun po muna ang unahin natin bago tayo doon sa mga criticize ng uh, iba-ibang mga politiko na nakaupo na rin.
Yung matitirhan.
Sana po eh tulungan po natin yan. At uh, tayo po ay uh, nakahiga sa aircon.
Hmm.
Ibig sabihin, ibig sabihin eh, yung ating uh, uh, kwarto ay uh, maganda.
Naka, nakaupo sa rocking chair.
Oo.
Mhm.
Eh sana ho eh uh,
<chuckles> Akoy-akoy-akoy.
Oo.
makonsensya tayo mga kababayan. Yung po at tulungan natin yung mga tao na uh, dukha. Ibig sabihin naghihirap.
Naghihikahos. Oh.
Ka, ang, ang dami makikita natin ano, kung may sasakyan ka na huminto ka sa may traffic area, lalapit sa iyo, automatic bubuhusan ng ng
Marami.
Tubig, sir.
tubig yung sasakyan mo para
Oo.
Hmm.
linisin yung uh, salamin.
Oo, 'yan, oh.
Naku eh, hindi po hindi po maganda eh.
La oo.
At makikita mo yung tanawin natin, may mga kababayan tayo na, na naka, nakaupo sa tabi ng kalsada at nanghihingi ng tulong.
Oh, 'yan, oo.
Eh sa isang bansa gaya po sa atin, na napakarami pong ginagastos ng pamahalaan ng mga ayuda na hindi naman natin alam na napupunta talaga sa mga nangangailangan ang kabuuan ng uh, pondo, eh napakahirap, nakakaawa yung ating mga kababayan. Naku, ang sabi po ni Mayor Benji Magalong ng Baguio, ah, hindi na po ang pagiging silensyo ang, uh, ang opsyon. Ibig sabihin eh, uh, wag po tayong manahimik.
Iyon, oo.
Ah, sa ating pong nadidinig, uh, nakikita na mga korupsyon na nangyayari po sa ating pamahalaan, eh wag po tayong manahimik. Para sa gayon eh, hindi man natin ma masiwata yung nangyayari korupsyon, at least ah, mabawasan.
Mabawasan man lang.
Eh tingnan mo, no, isang araw pinag-uusapan natin yung uh, di ba, yung naging issue po sa PhilHealth na yung pondo eh kinuha po ng gobyerno para sa para sa mga unprogrammed, ano?
Para sa unprogrammed na mga ano, proyekto.
At uh, nalaman natin yung palang S S S eh meron din.
Mhm.
Ha? Aba eh gusto nilang taasan yung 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 premium o yung binabayaran pong kontribusyon ng mga ng mga miyembro.
Premium.
Hindi S S S, hindi S S S ano, yung sa P D I C, uh, Philippine Deposit Insurance Corporation, na kinuha din, mas malaki pala yon, nasa mahigit isang daang uh, uh, bilyon.
S S S members, oh. Ayun. Milyon, grabe ano?
Isang daang bilyon. Ganun po kalaki ang pera nila. At ito naman, lumabas po sa sa uh, audit ng C O A, kinwestiyon po ng C O A, ito namang G S I S.
Mhm.
Alam niyo po itong G S I S, ito ay isang sangay ng ating gobyerno, ah, government-owned corporation, na siya namang nangangasiwa sa insurance, ah, mga benepisyo ng ating pong mga kawani ng pamahalaan. Abay, napakalaki din pala ng pera nito ng G S I S. Ah? At ang sabi po ng C O A, ah, nasilip po nila na nasa tatlong bilyong piso ang ininvest ah, sa dalawang company na hindi dumaan sa Board of Trustees, walang approval.
Mhm.
Aba, ay, ay bakit?
Talaga?
Ano ba ano bang uh, ano bang kuan ginagawa ni uh, itong namumuno ng G S I S, si Vic Veloso?
Kape na lang. Mhm.
Bakit nangyari po ito? Ito ang tanong ng ng uh, ng C O A. Ah, dalawang kumpanya, tingnan mo, yung isa uh, one point five four nine billion pesos worth of stocks na uh, bumili sila ng stock na yung binilhan pa ni hindi nga nakalista sa bulletin board,
Naku.
Mhm.
sa main board ng uh, Philippine Stock Exchange.
Oo.
Aba, eh, nakaka, ito, nakakapagtaka ito. Bakit nangyayari itong ganitong uh, uh, kalakaran na hindi naman dapat? Eh, sabihin pa natin may ano, may sabihin pa natin uh, uh, may approval ng B O T o kaya Board of Trustees ng G I S, pero wala po ha, ang sabi po ng C O A.
Mhm.
Eh, tama ba na i-invest na gano'n na yung mga benepisyaro, yung mga retirees natin, eh, hindi nga natataasan ng pensyon eh.
Oo.
Di ba? Hindi nila natataasan ng pensyon. Pagkat ang inaano nila, eh, kuminsan kapos ang pondo.
Live from Quezon City, Philippines, your news, current affairs, and public service channel, Margo T V Philippines, live.